ang bigote ng tigre, pabula mula sa Korea, isinalin sa Filipino. Ang pabulang ito ay mula sa Korea na isinalin sa Filipino. Ang pabula ay isang maikling kwentong kathang isip lamang. Ito ay sinasalaysay sa mga kabataan upang mangaliw at magbigay ng pangaral. Mga hayop ang pawang tauhan na kumakatawan sa katangian ng tao. Noong unang panahon, may isang babaeng nagngangalang Yunok. -Ok. Siya ay may asawang malambing at mapagmahal. Ngunit matapos makabalik ang kanyang asawa mula sa digmaan, ay naging magagalitin at hindi na niya maintindihan ang ugali nito. Nagkaroon na rin siya ng takot na makasama ang kanyang asawa. Sa mga sandaling nakikita niya ang anino nito ay naiisip niya na hindi iyon ang asawang kanyang minahal. Sa tuwing nagkakaroon ng karamdaman o suliranin ang mga tao sa nayon, ang hinihinga nila ng tulong ay ang matandang ermetanyong nakatira sa pusod ng bundok. Pero hindi siyon Yunok, dahil ang kanyang katwiran ay kaya niyang gamotin ang kanyang sarili at lutasin ang kanyang mga suliranin. Ngunit sa pagkakataong ito ay iba. Siya ay desperado na. Habang papalapit siyon ok sa kubo ng ermetanyo, nakita niyang bukas ang pinto. Sabi ng matanda na hindi lumilingon. Naririnig kita. Ano bang problema mo? kinuwento ni Yun ok ang mga pangyayari sa ermitanyo. Nakatalikod pa rin ito sa kanya. Sinabi ng ermitanyo, Ah, oo, oo, Madalas ganyan kapag bumalik ang mga sundalo mula sa digmaan. Anong tulong ang gusto mo? Igawa mo ako ng gayuma. O, anting-anting. Inumin, ano man ang kailangan para maibalik ang asawa ko sa dati. Sabi ni Yon Ok sa ermitanyo. Lumingon ang ermitanyo. Babae, ang iyong kahiningan ay hindi katulad ng pagsasaayos ng baling buto o infeksyon sa tainga. Tura ng ermitanyo. Alam ko. Tura niyon Yon ok. Ito ay tatagal ng tatlong araw bago ko pa ito magawa. Bumalik ka noon. Dagdag pa ng Eremitanyo. Makalipas ang tatlong araw, bumalik si Yun ok sa kubo ng Eremitanyo. Yunok. Ok. Nakangiting bati ng Eremitanyo. May magandang balita ako sa iyo. May gayumang mag. Papalumbalik muli sa iyong asawa. Pero dapat mong malaman na nangangailangan ito ng hindi pangkaraniwang sangkap. Dapat dalahan mo ako ng isang bigote mula sa isang buhay na tigre. Ano? Napabuntong hininga si Yunok. Ok. Imposible yan. Hindi ko magagawa ang gayuma kung wala ito, sigaw niya na ikinagulat ni Yunok. Ok. Tumalikod ang ermetanyo, sabay-sabing, Wala na akong sasabihin pa, nakita mo naman ako ay abala. Nang gabing iyon ay pabaling-baling sa higaan si Yunok. Ok. Paano ako makakukuha ng isang bigote eh, mula sa isang buhay na tigre? Kinabukasan, bago magbukang ni ay marahan siyang lumabas ng bahay na may dalang isang mangkok ng kanin na natatakpan ng sarsa ng karne. Pumunta siya sa isang kuweba sa gilid ng bundok kung saan naninirahan ang isang tigre. Kinagat niya ang kanyang labi at siya ay gumapang. Malakas ang kabog ng kanyang dibdib at maingat na inilagay ang mangkok sa damuhan. Pagkatapos, sinubukan niyang gumawa ng kaunting ingay hanggat kaya niya at dahan-dahan siyang umatras. Nang sumunod na pagbubukang liwayway, kumuha muli siya ng isa pang mangkok ng kanin na natatakpan ng sarsa ng karne na dadalhin sa kweba Lumapit siya sa kaparehong lugar, muli niyang kinagat ang kanyang labi. Nakita niya na ang mangkok ay walang laman, pinalitan ng walang laman ng isang bago at muli ay umalis. Sinusubukan niyang huwag mabali ang mga sanga o kumaluskos ang mga dahon o gumawa ng anumang bagay upang magulat at mataranta ang mabangis na hayop araw-araw siyang nagtutungo roon sa loob ng ilang buwan at hindi niya kailanman nakita ang tigre kaya naman siya ay nagpapasalamat kahit na alam ni Yunok ok, na ang tigre ay hindi maliit na nilalang sa bundok ang kumakain ng kanyang dalang pagkain isang araw habang papalapit siya, napansin niya ang ulo ng tigre na palabas sa kuweba nito. Sumulyap siya pababa, maingat siyang humakbang sa parehong lugar at maingat na di makalikha ng anumang ingay hanggat makakaya niya. Unti-unti niyang inilapag ang mangkok na may pagkain. Kumakabog ang kanyang dibdib na kinuha ang walang laman. Pagkaraan ng ilang linggo, muli siyang bumalik sa kuweba. Napansin niyang lalabas ang tigre sa kuweba dahil naririnig niyang mga yapak nito. Malayo naman siya sa tigre. Naisip niya, kailangan niyang makakuha ng bigote nito. Kaya't kailangan niyang lumapit dito. Dumaan pa ang ilang buwan sa muli niyang pagbalik sa kweba ay napansin niyang naghihintay ang tigre malapit sa mangkok na walang lamang pagkain. Narinig nito ang kanyang paglapit. Dinampot niya ang mangkok na walang laman at pinalitan ito ng bago. Alam niyang inaamoy siya ng tigre. Sa totoo lang, Naisip ni Yun Ok na parang isang kuting ang itsura ng tigre habang inilalapag niya ang isang mangkok na may sariwang karne. Marahil ito ay isang palakaibigan na nilalang kung makikilala mo. Nang sumunod na pagbisita niya, Saglit niyang tiningnan ng tigre at napansin niya ang napakagandang bagsak na mapupulang balahibo nito mula sa isa sa mga kilay nito hanggang sa isa pa. Wala pang isang linggo pinahintulutan siya ng tigre na dahan-dahang himasin ang ulo nito at ito ay bahagyang humilig at naginat na parang isang pusa sa bahay. Alam ni yun ok na malapit na ang oras na pinakahihintay niya. Kinaumagahan, nagtungo siya sa kuweba at may dala siyang maliit na kutsilyo. Pagkatapos niyang mailapag ang isang mangkok na may sariwang karne, ay pinahintulutan siya ng tigre na hawakan ang ulo nito. Sinabi niya sa mahinang boses, O aking tigre, maaari ko bang makuwang isa lang sa iyong mga bigote?" Habang hinahaplos ang tigre gamit ang isang kamay, hinawakan niya ang isang bigote nito at sa isang mabilis na hagod ng kutsilyo ay nakakuha siya ng bigote ng tigre. Tumayo siya, mahinang nagsalita ng kanyang pasasalamat at umalis sa huling pagkakataon. Ang sumunod na umaga ay tila walang katapusan. Sa wakas ay umalis ang kanyang asawa patungo sa palayan. Tumakbo siya papunta sa kubo ng ermitanyo. Hawak-hawak ang mahalagang bigote sa kanyang palad. Dalako na! Dalako na ang bigote ng tigre! Tuwang-tuwang isinigaw niya sa ermitanyo. Nasa akin na ang bigote ng tigre! Huwag mong sabihin! Sabi ng ermitanyo sabay harap kay ok? mula sa isang buhay na tigre? Pagtatakang tanong ng ermitanyo. Opo. Sagot ni Yunok -ok na tuwang-tuwa. Sabihin mo sa akin, paano mo nagawa? Usisa ng ermitanyo na manghang-mangha. Sinabi ni Yunok -ok sa ermitanyo kung paano. Sa nakalipas na anim na buwan, nakuha ni Yunok -ok ang tiwala ng tigre at sa wakas ay pinahintulutan siya nitong putuli ng isa sa mga bigote nito. May pagmamalaki na inabot ni Yun o, ang bigote ng tigre sa ermitanyo. Sinuri ito ng ermitanyo na siyansiya siya sa kanyang nakita dahil isa nga itong balbas mula sa isang buhay na tigre. Pagkatapos ay itinapon niya ito sa apoy at nasunog sa isang iglap. ano ang ginawa mo? Sigaw ni Yunok -ok na kinilabutan. Yunok, ok. mahinang sabi ng ermitanyo. Hindi mo na kailangan ng bigote. Sabihin mo sa akin, mas mabangis pa ba ang isang tao kaysa sa tigre? Kung ang isang mapanganib na mabangis na hayop ay tumugon sa iyong unti-unti at matiyagang pag-aalaga, sa palagay mo ba hindi mo magagawa iyan sa iyong asawa? Ano pa kaya sa isang tao? Natigilan si Yunok. Ok. Pagkatapos ay tumalikod siya at pinahakanda ang pauwi. Sa kanyang paglakad ay pumasok sa kanyang isipan ang imahe ng tigre at ng kanyang asawa. Ngayon ay alam na ni Yunok ok ang dapat niyang gawin. At ito nga ang bigote ng tigre, pabula mula sa Korea. At kung nagustuhan mo ang pabulang ito, ay maaari bang pakilike ang video ito at magsubscribe ka na rin. At ihit mo na rin ang notification bell para sa iba pang mga video katulad nito. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!